Like this. Ayan. Good day po sa inyong lahat. Ngayon po ay nandito naman po kami. Babalik ang Jamaranch TV. Napansin po kasi namin na medyo mababa yung sapa dito sa tabing bahay namin. Kaya napag-isipan namin ni Jade na mamulot ng suso. Samahan niyo po kami. Paki-subscribe na rin po ang hindi pa nakapag-subscribe at paki-like na rin po ang aming video and paki-share na rin po. Thank you very much po. God bless po sa inyo lahat. Samahan niyo po kami. Like this. Ayan. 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 Medyo ano po, madalang ngayon yung suso.
Uy, wala. Wala talaga.
Ito po. Kamusta, Jade?
Wala pa nakakuha.
Ha?
Wala pa nakakuha.
Meron na?
Wala pa.
Dito tayo banda. Huwag mong bulabugin at ano. Pag nalabo kasi hindi natin makita. Saan? Ayan po. Kahit paunti-unti ay nakakaipon din. Yan, marami po dito sa spot na ito. Dito, Jade, oh, marami. Kunin mo yung ating ano. Nasaan na kaya yung ating ano? Lagay mo doon sa ating ano. Timba. Yan, nakadikit sa ano. Marami nakadikit sa kahoy.
Tanggal ko lang.
Look. You see? Kunin mo yung ating basket doon.
Yun pa.
Kala mo kalalim. <laughs> Kala mo kalalim.
Ha?
Yan. Patay tayo ngayon. Ay, hanggang paalam.
O, napalayo na yata yung ating timba. Po. Ayan, hindi natin makita yung ano, yung suso pag medyo malabo. Ayan, kaya dahan-dahan tayo.
Malalim.
Ito. Ah, ito. Ayan.
Isip lang ako.
Dahan-dahan lang. Naglaro na yung aming kasama. Basa na. Taas mo yung shirt mo.
Uy, oh, ingatan mo ito. May kahoy pala.
Dito tayo banda lang, wag na dyan. Dito tayo.
Huwag na.
Naku, basa ka na.
Yung upo na lang.
Dito tayo. Ito, like this. Oh, Jade. Kahit po dito sa sapa ay may naligaw na ano, bitanga. Ayan oh, sobrang laki. Ayan. Napakaganda po ng ano na ito. Parang batis siya. Ayan, oh. May mga isda. Nasa baba po tayo ng pangpang. Silipin natin si Jade. Ayan oh, tingnan niyo.
Nagbubrusli-brusli na naman doon.
Baliw ka yata eh. Umuwi ka na.
<laughs> Jade. Meron ding ano, tulya. Ayan, tinan mo si Jade oh. Parang sa ano lang, playa. Ayan. May mga tulya din pong maliliit. Ayan oh. Ito Jade oh. Huwag mo siya masyadong labuin yan. Para makita natin, huwag natin masyadong labuin. Yan oh. Yan. Maliliit lang nga. Oh, bago sa magmerienda. <laughs> Merienda time na. <laughs> Wala lang tayong baon. Maraming malalaki yung ibang bitanga. Tinan mo. Ayan. Mga naligaw na bitanga dito sa aming sapa. Sa halip na suso lang. May mga bitanga rin. Ayan.
Shell, pero bato lang.
Ha? Ano, Jade?
Yung iba parang shell, pero bato lang pala.
Ah,
Baliw ka yata eh.
bato lang. Tingin. Napapagkamalan mong shell? Ayan. Ganun talaga. Napapagkamalan. Kala mo pugi. Kaya pala. Kaya pala ano? Maganda.
Sana all.
<laughs>
Yung dalawa.
Ayun.
Ay, meron na no, yung kinakain.
Saan?
Nalason.
Yung mga nakaraang vlog namin, ayan. Yung mga nakaraang vlog po namin ay kinain po namin ito.
May hinog.
Hindi naman lason ito eh. Hilaw yan. Patingin. Hilaw.
Hilaw-hilaw yan. Yung hinog lang ang kinakain yan.
Ay, yung kulay ano, brown?
Ayan. Pag maghinog ito, bantayan natin. Yellow ang hinog nito eh. Ano, ito pong prutas nito ay sinasabi nilang lason pero nakontento po namin ito. Twice na po namin na content itong ganitong ano. Ayan. Pero sa totoo lang po talaga hindi ito lason.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Tagos pa dito. Malalim.
Ayun.
Sabi mo na tayo.
Ha? Kanya sa malalim.
Malalim lang dito.
Ayan. Naligo na yung aking kasamang si Jade. Napaslig na pato yan. <laughs> Ang ganda po ng paligid dito. Minsan lang maging bata. Ano, mayroong suso dyan? Ha?
Ah,
Kulay green?
malabo.
Malalim. Ayan po. Magpapaalam na po kami. Medyo madalang po ang ano, hindi kami nakajackpot ng suso sa spot nito. Kasi po ito ay kakabababa lamang ng sapa. Siguro ay ano, nadala ng agos, ano. Kaya medyo kaunti ang aming nakuha. Bawi na lang po sa sunod na panahon. <laughs> Panahon talaga, ano. Sunod na mga araw. Okay, thank you very much po sa inyong pagsubaybay. Again and again po, huwag pong kalimutang mag-subscribe pag hindi pa po nakapag-subscribe at paki-like na rin po at paki-share na rin po ng ating video. Thank you very much po. God bless sa ating lahat.
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.